This is Appa and I'm the Papa. Welcome to our channel! So ayan mga paps, at kami uuwi na. Ayan, may nagdatingan pa mga dog. So uwi na kami at uh, kakarwas pa namin itong aming sasakyan. No? Napakadumi mga paps. Napakadumi. Ang dali lang ito, pasok ka na sa loob. Pasok, pasok. Go, go inside. Ayan. Stay there, stay. So at ayan na nga mga paps, nandito na kami sa loob ng sasakyan. At kami ay uh, uuwi na. Napakalamig na mga paps, oh. Napakalamig. Napakalamig ng weather. So kailangan na nating umuwi. At uh, siguro naman sapat na yung uh, mga one hour na play dito ni Appa. So ayan mga paps, at uh, see you na lang sa car wash. Kakarwas kami ni Appa. Di ba Appa? Kakarwas tayo. Di ba? So ayan. Gustong gusto, tingin pa siya sa mga kapwa dog. So see you na lang mga paps, sa car wash tayo. So yan mga paps, kung mapapansin nyo, si Appa behave na siya, oh, dahil nakapaglaro na siya. Nakapag-play na siya with other dog, kaya medyo behave na siya, hindi na siya makulit. Unlike kanina. Ayan. Ayan si Appa mga paps, oh, behave na <laughs> behave. Eh, takbo na naman. Ayan, behave na siya. Paglaro na siya mga paps, kaya ayan, behave na behave na siya. Hindi siya katulad kanina, napakaingay. So ayan mga paps. At uh, dito na kami sa Huge. Dito kami magpapa-car wash ni Appa. Ayan. Ayan mga paps. Dito tayo sa car wash. Linisin natin itong car mo. Yung car mo, Appa, linisin natin. Napakadumi na. Napakadumi na ng car mo, Appa. Fall in line. So, Ayan. Hintay tayo. Hintay tayo ng mga alis. Napakadumi na ng sasakyan natin eh. So ayan mga paps, dito tayo. Hello, ayan. Tayo ng spot. Ayan mga paps, ito na ito ng car wash na ito ay nasa twenty bay, bale ang total. So dito tayo, bibili tayo ng token. Ayan, ganyan kadumi ang ano ngayon. Bili tayo ng token sa loob mga paps. Hello, token please.
How many tokens you want?
ten bucks.
Go ahead. Try again. Have a good one.
You too. So ayan. Meron tayong uh, ten bucks. ten bucks na token ito. So bali, uh, this is a token car wash mga paps. So maybe gagastos lang tayo ng mga siguro five to six dollars mga paps para sa car. Pero pag yung C R V, nag-spend tayo ng uh, bagan, spend tayo ng uh, seven dollars. So, ayan, ayan, ayan kung gaano kadumi ngayon, kung gaano kadumi. So si Apa, nandun siya sa loob, si Apa mga paps. Ayan si Apa. Apa! Oh, ayan, oh, shout out, oh, si Kabayan, oh, ayan, oh. Nakakita pa natin diyan, oh, nakasabay pa natin yung gwapo nating uh, kaibigan.
Ano ga, naka, kanina ka pa ga? Aba. Ayan. Ah. So, ganyan dito sa Canada mga paps, yung pagkakarwas. Ay, ikaw gay nung umuwi, ay nagkarwas ka ga o nagpakarwas ka? Nung umuwi ka sa atin? Pakarwas. Magkano kang karwas ngayon sa atin? Sandaan. Oh, yan, one ten. So, dito lang. Di, ha? Si Apa. Si Apa kasama ko. Galing ako ng uh, Paisley. Ay, di naman gaano kadumi. Sasakyan, oh. Gaano kadumi, oh. So, yan. At uh, ganito mga paps, ang pagkakarwas dito. Kanya-kanyang linis ng sasakyan. So, bali ito, ayan. Ito, pakita ko sa inyo. Ito yung uh, rinse. Ayan. And then yung uh, bag remover, soap, pre-soak, power dry, and wax. So, sisimula tayo sa pre-soak. So, pre-soak muna tayo, pre-soak. So, ayan. At atin muna i-re-rinse muna natin. Saka natin sasabon.
So ayan, babalawan muna natin ang pangalawang beses bago natin sabunin mga paps. Yan, washing naman tayo. Yan mga paps, at uh, kailangan natin linisin ang mga gulong. Oh, gilid. So ayan mga paps, at tayo naman yung magpapanlaw na. Ayan, at natapos na natin ang ating car wash dito. Ayan na. Medyo okay na, okay na mga paps. Ayan. Yung dating madumi, ayan na siya ngayon. Compare kanina mga paps. Ayan na siya ngayon.
Ayan na, malinis na. So, go home na, go home mga paps. Ayan siya ngayon, ayan, ayan, ayan. Ayan mga paps, si Apa. Are you okay? Okay, uwi na tayo. Let's go. Uwi na tayo. Uwi na, uwi na. Ayan. Uwi na kami ni Apa. Paglinis na kami. Paglinis na kami. So yan mga paps, at kami ay uuwi na. So ayan o, mapapansin nyo mga paps, ayan o. Ganito ang maglinis dito ng sasakyan. So kanya-kanyang linis dito, wala ritong car wash boy. Kanya-kanyang linis. Napamayaman ka man o mahirap, maglilinis ka ng sasakyan mo.
A few inches later.
So ayan mga paps, at nandito na nga kami ni Apa sa bahay. At uh, thank you sa pagsama nyo sa amin sa pagkarwas at ganoon din sa pag-watch ng aming video. So, thank you very much and I love you all. See you in the next video. Bye-bye!